Yun guys, uh, kung makikita nyo ay marumi sila ngayon dahil sa yun ang sinabi ng buyer na wag daw silang paliguan. For dispose. Ayun guys, uh, ibebenta ko na sila sa araw na to. So ayun. Bye-bye sa mga baboy. Ayan. Oo. Uy, naipit.
Charlie, doon ka, bantayan mo yun. Ay, hindi, hindi nakaganda.
Wait lang ah. Ah, sir, awan tayo, tayo.
eighty. Lalaro sa eighty.
Benta?
Ayan.
Ah, sige, sana na kayo dyan. Walang lakas sa Ebo yan.
Ayan, okay mo, gaan.
O, ba't ang gaan, oh? O, ba't mo mataas ang gaan? Wala kang buhat ay. Ang gaan.
Ay, sir.
Sige. Hop.
Ayan o.
Up, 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 mababaliktad.
Ayan. Oh,
Ano
Ay, sige pa.
babaliktad. Ayan.
Hindi mapili.
Ano po?
one oh four.
Ano po?
one oh four.
Sige, sige.
one hundred four.
Oo. four.
Hindi mahirap hilain.
Oh, bantay niyo dyan. Bantay. Atras niyo dyan, atras. Okay na, okay na, okay na.
eighty-three.
eighty-three, sige.
Atras, bantay. Abante pala. Ayan o. Ikaw.
one eleven.
one eleven, sige, one eleven.
one eleven. one oh two. one oh two. Uy, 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 uy.
Magkano na kayo?
Eh, oh.
Kailangan niyo pa pala. Tulala ka na naman lang. Kailangan di, kailangan di kanya nakakailangan.
Sige pa, lumusot pa.
seventy.
seven.
Oo!
Oh.
Oh, patay ka na. Mo siya ka.
Eh, atras, atras niya para kan.
Atras na dyan.
Tapos niya ito eh.
Pag ganan.
Yan.
Na seventy-seven.
Six.
Ah, sige.
Pagkakalahati. Mayo.
eighty-eight.
Ah.
Bata ito.
Guys. <laughs> Namasyal yung baboy sa Ay, itanim mo yun, nak. Itanim mo yun. Yun yung na, ihukay mo.
Dapat pala dalawang sako mula kayo yung nasa loob.
Dalawang. Ayun, ayun.
Ayan na, ayan na.
Ayun, guys, lumutang mula sa <laughs> hukay. Lumutang. Ayun, oh. Guys, oh.
Ayan na, ayan na, ayan. <laughs>
Ayun, nahuli ka rin. May nahuli silang baboy, guys. <laughs> May nahuli silang baboy.
Ito, ba't pag may ipit? May ipit, boss. Kaya makita eh.
Op, op, tutumba, tutumba.
Ayan.
So, yun guys, uh, nabenta ko na yung aking mga alagang baboy.
ninety-one.
At uh, meron akong iniwan na isa na gagawin kong inahin guys. So, hanggang dito na lang mga guys. Salamat sa inyong panonood.